Magandang araw po mga skippers. Welcome to my channel. Welcome skippers. Ngayon po ay araw ng linggo, August 31, 2025. At syempre po, malamang, alam ko, nagagess nyo na kung ano tong lugar natin. Hello po. Good morning po. Okay, so mga ka-skippers, sa pagpapatuloy po ng ating content, ito po yung mga napaka-cute na mga pug ni Sir June. June Pug. Oo, kaya lang, ayun, si Sir June, kala ko nawawala Sir June eh. Ayan mga pug niya, oh.
Golden Retriever.
Bossing!
Hello, sir!
Ayan, oh, Sir June, oh, kaway-kaway. Ayun, oh, ilang buwan na itong mga pug mo?
Sir, bali yung white natin 3 months.
3 months. White ito.
Bali last one yan sa box na yan. No paper yan with vaccine deworm.
No paper.
Lalaki yan, apo.
Lalaki. Oh, magkano po, sir?
Yan, bigay ko ng 15.
15.
Apo, negotiable, may lambing.
15,000 negotiable.
Ito yung magkakapatid sa bagong batch natin ngayon.
Ito yung magkakapatid. Oo.
Tatlong lalaki, isang babae, sir. 2 months old, color phone. Ito, no vaccine to, may deworm naman. Pero bigay ko lang na mababa, 8K each.
8K each.
Apo, 17, ma'am.
Ayan.
May paper. Sige, bigay ko 15.
Dito, sir, magkano?
17 with paper. 2 months old. Big bone yan, sir, ha. Dalawang male sa female. Then, sa beagle natin, bali, ito, may dalawang choco tayo. Tatlong trico. Bali, isa lang ang male dyan, sir. Yun lang, isang choco. The rest, puro female.
Oo.
2 months old to, with vaccine and deworm, no paper.
Okay.
Bigay ko 7.5 each.
7.5 each.
Negotiable.
Negotiable. Ayan, ha. Mabilisan yan, ha.
Number?
Number.
0948-837-1974. June De La Cruz, Nova QC.
Yan. Yes, Novaliches, Quezon City.
Maraming salamat. God bless. Good morning, sir.
Salamat po, sir.
Salamat.
Yan, God bless po. Yan, dito tayo. Dito tayo kay Boss Mac. Ang liit ng pusa mo, ah. Wala bang mas maliit dito? Tingnan natin, oh. Tingnan mo naman, napakaliliit ng pusa. Ito, pagdating sa pusa, ito, batikan dito, eh. Si Boss Mac, ayun, oh. Kita mo naman, napaka-pogi, ah. Follow nyo rin yung kanyang ano, ah. Yung TikTok. May TikTok, may Facebook page, may ano pa? Ano pa? Ano pa meron? YouTube, di ba? Yon, kompleto, ayan. Di ba? Ano to, sir? Ano to? Maine Coon. Babae, lalaki? Babae, ilang taon? May isang taon na ba to? Wala pa. Proven na. Proven. Ano tawag sa kulay nito, sir?
Dilute Calico. Magkano bigay mo rito, bossing?
20 na lang.
20 na lang. Ang bira, napakamura oh. Natutulog lang eh, wag na natin abalahin. Pero napakamura po niyan. Eto, Calico din.
10.
Maine Coon din, sorry. Maine Coon, lalaki, babae.
Lalaki po.
3 months. Magkano dito, bossing?
20 na lang din.
20 rin, lalaki, no? 3 months. Ayan, no? Grabe. Negotiable. Kung meron kayong gustong ano, tatawaran nyo, kausapin lang si Boss Max, siyempre, di ba? Tapos may nakita ko dito, hindi ko maialis yung mata ko rito kanina pa eh.
British long hair.
British long hair. Pogi, oh. Lalaki, babae?
Lalaki po.
Lalaki. Ilang buwan na to, sir?
11 months.
11 months. Magkano dito, sir?
17.
17. Yan, oh. Pogi, oh. Grabe, oh. Oh, yun, oh. Oh, yun, oh. Oh, pogi, oh. Pogi talaga pag British short. Ang lover ako ng British long hair tsaka British short hair, eh.
Ito,
Ito isa.
babae, British long hair din.
British long hair din.
Ano naman, bicolor.
Magkano dito?
15 na lang.
15. Ilang buwan na yan?
Ganun din. 11 months.
11 months. Magkapatid ba yan?
Kapatid.
Yun. Ito naman ay mga Chow Mastiff.
Ciao, Mastiff. 4,000 na lang yan.
4,000 na lang. Eh, yung naipit na yon, nawala na yata ulo.
Yung Chihuahua, 3,000 na lang.
<laughs> Ang galing ng pwesto nila, oh. Kita nyo naman, oh. Ha? Ayan sa ilalim, Chihuahua rin.
Chihuahua, adult Chihuahua.
Magkano dito, bossing?
Bigyan na natin ng 4,500. Babae.
4,500, babae. Murang-mura na. Eh dito, bossing?
Kung natin, 5,500. 5 months.
5,500. Dito sa, ano to, Persian?
Natin, 4,000 na lang.
4,000 lang, mura, oh. Grabe, oh. Meron pa rito. Dami mo, ah.
Ayan, pag.
Ang liliit nito, ah.
Yes, compact size. Bigyan ko na lang 7,500 ito.
7,500 isa. Grabe, liliit, oh. Oh, ang liit, oh. Oh, oh, di ba?
Yan, dalawang buwan na yan.
Oh, dalawang buwan ang liit, oh. Grabe, oh. Ito, Shih Tzu.
Yes, Shih Tzu. 3,000 lang.
3,000 isa. Okay. Dito, sir, sa'yo din.
Yes, yes. Mga presyo natin, 4,000.
Persian, 4,000 isa. Ayan natin, focus natin.
Yung mga British natin ito, meron tayo dito.
Ito, British.
17,000 na lang.
70 ng British. Natutulog eh. Hindi natin may ano eh. Yun, oh.
Visit nila sa page siya ba? Makita yung may idea.
Ayan, para makita maigi sa face. Tingnan natin. Ito, British.
British din. 5 months.
Babae.
Babae lahat. Blue Tabby, tsaka Dilute Calico.
Magkano dito, bossing?
23 isa.
23 isa. Nego pa ako sakali.
Opo, ego pa.
May vaccine na to, sir.
May vaccine na po.
May vaccine na. Eh, nasa ilalim.
British Persian.
Magkano dito, bossing?
Bigyan na ng 6,500.
6,500. Murang-mura na, oh. Grabe, oh. Ano number natin, bossing?
932 516 3752.
Ayan, oh.
Market Pets.
Thank you po. Thank you po. Oh, shout out. Seryoso. <laughs>
Boss
<laughs> Seryoso!
Seryoso, iniisip.
Seryoso! Ang lalim na iniisip! <laughs> Iniisip po! Ito, uy, ang ganda na ito. Laki na ito, sir ah.
Golden, golden. Kaya pa yan, no?
Magkano to, Boss Pao?
12 na lang, sir.
Grabe.
Kami na yung Plusol, babae.
Babae, 12K lang oh. Laki oh. Kunin nyo na to, jackpot na kayo dito. Napakabait po niya, Golden Retriever. Meron siya rin itong mga ano, poodle oh. Maganda oh. Dalawang itim, saka isang apricot.
Ito.
Hindi muna natin siya masyadong abalahin. At pinagkakapirahan to eh. Pasensya na sir, mamaya na tayo. Mamaya na. Ano muna, pass muna tayo. Dito muna tayo kay Boss Noel. Kay Boss Adrian. Boss Adrian, sa'yo lahat oh. Grabe, may mga ano ka rito ah. Corgi ah.
Mga corgi, 5 months.
5 months, magkakapatid lahat dyan.
Magkakapatid.
Magkano dito, bossing?
20.
20 isa, may mga papel.
Vaccine. Vaccine na. Pero negotiable pa.
Negotiable. May mga vaccines.
Meron, complete.
Meron po kompleto.
Yun oh.
Complete.
Yun oh. Siyempre, shout out. Yun oh. Ganda oh.
Message kayo sa page ko. May message ko sa inyo account ni Adrian.
Grabe, ganda oh. 20K lang oh. Ang pogi oh.
Negotiable pa.
Diba? Negotiable pa. Saan pa kayo? Puro ba lalaki to, bossing?
Babae lalaki, ano?
Lalaki at isang babae.
Babae, lalaki. Pare-parehas ba presyo?
Same price. Babae, lalaki.
Same price, babae, lalaki, 20K, negotiable. Oh, grabe, mura nun ah. Corgi oh. Ito babae. Pero babae, ganda oh. Panalo to. Diba? Ito lang ang dala mo ngayon.
Yan, dala ni Adrian.
Ano lang.
Oh, anong number natin, bossing?
Number ko nga pala sa ano, sa Dito SIM, yung 991-402-3046.
Ayan.
FB niya, Adrian.
Ang FB ko naman, Adrian Daligdig po.
Ayan. Pwede rin kayo magpa-pet transpo sa kanya.
Opo, nationwide din po kami nagta-transpo.
So, may transport talaga yan.
Ilang beses ko na rin kinokontak to, hindi lang matuloy eh. <laughs> Lagi na ako, <laughs> napuputol eh.
Sa akin, regular yan.
Mas maganda po kasi nagda-down tayo, nagda-down yung mga buyer para sure. Mahirap po kasi may scam, lalo na kawawa rider, kawawa rin yung aso.
Oo, tama.
Legit rider ng Tianggian.
Oo, tama, tama.
Legit rider namin.
Kaya mga katropa po natin yan, marami tayong pwedeng kunin ng pet transport rito.
Ito, legit namin to.
Hindi lang isa. Kung hindi available,
Marami. Meron sila, ano, pangalan to?
Musta Boy, si Joel.
Joel.
Yan.
Marami yan, marami tayong rider.
Marami kaming magkakaibigan.
O kasi siyempre, rumuruta rin eh. Busy, di ba?
Tatanong, basta bumibili kayo sa isang seller dito sa Tiangge, sila magre-recommend ng rider para legit, para safe.
Correct, correct. Yun yung mga trusted natin.
Apo, huwag kayo maghahanap sa online ng rider kasi ba, tinatanga. <laughs> Tinatangay nyo, kawawa po kayo.
Ginagawa na mas maganda kasi, huwag na huwag kayong magda-down sa rider.
Huwag kayo magda-down. COD po kami, COD.
Tama, tama.
COD po kami lahat.
Huwag kayo magda-down sa mismong bibilan nyo ng mga aso. Marami na kasing na-scam.
Tama. Para walang maging issue din, para malinis ang trabaho, ano natin, ang transaksyon.
Para walang issue. Para hindi pare-pares ma-istorbo sa trabaho.
Para hindi tayo madali ng mga scammer.
Tama. Rider, rider.
Right?
Yung buyer, buyer. Yung seller, seller. Ganun ang sistema.
Automatic ko lang naman niya sa mga nagbabayad sir sa rider. Basta huwag lang magda-down sa rider. Sa mismong mismong seller.
Oo. Seller kayo magda-down.
Tama, tama.
Kailangan talaga may down para sure talagang walang atraso. Mahirap kasi.
Oh, siyempre kasi marami rin tayong mga customer eh.
Totoo kasi talaga marami nangangailangan ng pera eh.
<laughs> Lahat tayo kailangan yan.
Oo, kaya marami nang i-scam.
Yung pera hindi kailangan ng tao. Tao kailangan ng pera. <laughs>
Pati tayo na-scam na rito.
Yes, tama po yan. Dito tayo kay Boss Noel. Ayun si Boss Noel.
So ngayon ano tayo, marami tayong mga mix lang po muna dito. Yeah, mga mix natin.
Mga mix. Oo. Ito ba yung mga presyo ng mix mo, bossing?
Yes, mura yan.
1.5 na lang, oh.
Tumayo na kayo.
Mga mix, oh.
Presyong pandayo na yan.
Oo, yan, oh. Murang-mura na yan.
Labrador mix po. Belgian Lab, gano'n, mga mix yan.
Ito, mga mix din. 2K na lang.
Yes, ito naman, hybrid naman tawag dito sa mga
Ano to, sir?
Shih Tzu Terrier.
Shih Tzu Terrier. Ayan, oh, 2K lang, oh. Natutulog, wag na natin abalahin.
Ayan na. Ang ganda-ganda niya, no?
Oh, sample, sample. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan po, oh.
Shih Tzu Terrier.
Ayan. Kumbaga, pili na lang kayo kung ano gusto nyo.
Pili na kayo.
Kung ano trip nyo.
Message na lang kayo sa page natin. Sasendan ko kayo ng picture.
Tama. Ano ba ang cellphone number natin, sir?
Ito na kayo. 0975-177-2579. FB page natin, Tiangge Pets.
Ayan, si Boss Noel. Yan, nice. Okay. Salamat po.
Thank you.
Pusa si Bossing. Ganda, oh. Meron siya dito ginger, tsaka ano, oh. Marble, oh.
Tubig yan. O, pero bibili naman ka, boss.
Bossing, magandang umaga po. Good morning. Kumusta? Magkano sa pusa natin, Bossing?
Okay lang. 5,000 na lang yun, boss.
5,000 na isa. Ano ba to? Babae, lalaki?
Lalaki ginger, ito babae.
Ano ba tawag sa kulay nito, sir?
Hindi ko nga rin alam eh.
Parang marble, eh, no? Choco marble, eh, no po? Ano, Persian, ano po?
Persian, parehas.
5,000 na isa. Parehong babae, no?
Lalaki din, babae, lalaki.
Ah, babae, lalaki. Sorry, sorry. Ito magandang kulay, oh.
Ginger.
Diba?
Ulit.
Tapos, siyempre, pagka, ito talaga, ang talaga niya lagi dito, yung mga ibon. Ayan. Meron dito mga zebra finch. Magkano zebra finch?
900 lang, boss, ang pare.
900 sa pares. Yung parakeet, 500 sa pares.
500. Oo, boss.
Imagine, no? Mas mura na yung parakeet kaysa sa zebra finch. Dati, mas mura yung zebra finch, di ba?
Eh, hindi na nawawala. Yan ang ano,
Nag-iiba-iba talaga, eh, di ba? Eto, sir, ay mga cockatiel.
Ayan niya, boss. 2K, pare.
2K ang pares. Ano ba tawag sa kulay na to, sir?
Cinnamon pie, tsaka albino.
Ayan.
Paano malalaman lalaki babae?
Behavior lang or ano, DNA. DNA talaga.
Yun, DNA talaga accurate yun. Pero pag lumaki, madaldal yung lalaki, ano, maingay na po.
Maingay. Mas aggressive.
Tapos yung babae, may huni rin pero mahina lang. Hindi ka itong lalaki, talagang malakas na po. Eto sir, anong tawag sa pied din?
Kahit na sino mo din.
Yan, pied cinnamon. Magkano sa isang piraso?
1K.
1K. Ayan. Eto naman mga Ewing Opaline na African lovebirds.
Kaya 1,000.
Ano sa kakatail mo, kuya?
1.8.
Pares? Mura kay kuya. Pares lang. Pag isa lang.
Kalahati.
<laughs> Oo nga naman.
Good. Gusto mo lang.
Ano ito maliliit?
Zebra finch.
Parang ganyan yung nakikita ko sa amin. Color black, pero orange or yellow yung
Ayan, zebra rin. Black chick.
Oo, black.
Oo, wala sisi.
Sa bayo. <laughs> Hindi, bawal.
Bawal ba magbenta na? Yung mga Aita, nagbebenta nun eh.
Sa kanila, eh, hindi kasi sakop ng ruling ng DNR.
Yeah, thank you, kuya. Ingat ha.
Ayan. Going back. Ayan. Dito sa Ewing Opaline natin sir, magkano po?
1K na lang.
1K na lang. Imagine, oh. Isang pares yun.
Oo.
Imagine, ang mura na oh. Dati naalala ko, nagsisimula ako mag-alaga nito. O mga naka isang taon na ako. 35,000 isa niya.
Bawal ka lang. Dati mga 68.
Mga 60 pa nga eh. Grabe, oh, ngayon.
Wala na.
Wala na ano. Yan ang Parblo dati, 10,000 eh.
Oo.
16,000 eh. Ngayon, magkano lang to sir?
Na, ito bang ano, magic, ay, Parblo lang.
Yung Parblo po, Parblo.
600 na pass yan.
600 na lang, grabe no. Ito pong budgie, 2,000 pares.
2,000.
Ayan.
Nesting yan, yung dalawang yan.
Oo, ang lalaki dyan may kulay ang ilong.
Oh, blue. Oh.
Ito. May kulay ang ilong. Ito babae automatic. Yung ano niya, puti ang sa taas ng mukha yun.
Neck. Oo.
Tapos dito sir, ang tawag dito sa mutation na to?
Tail palo.
Pale pa. Ako dati ang mahal nito.
Viewing. Ito rin.
Magkano na ngayon to?
1-2 lang.
Isang pares. Imagine.
Pares niya.
Hindi ka makabili ng 1-2 nito nung araw.
Kahit boss, wala, kahit yung split. Yung napakamahal.
Wala. Di ba? Split, split. O yung possible, wala ka. Pahirap pa.
Napakamahal. Napakamahal.
Napakamahal nga. No? Ang dami pa istorya nito.
Ayun.
Di ba? Maraming istorya to. Naalala ko yun eh. Magkano lang dito? 1?
1-2.
1 to isang pares.
Mga boss.
Parang parblo na lang ah. <laughs>
Yan.
Ito sa ano, Alps 1.
Ito, 1-2. 1-3.
1-3. Imagine oh. Dito sa ano, tawag ito, Yellow Bull.
Yellow ball sa Alutino, 1-5 boss.
1-5 yan, pares na yan.
Etong deck, saka albino, 1-5 din.
Sino?
Oh, Disino.
Albino.
Tsaka albino. Ako dati naalala ko di sino na yan. Pag meron kanya, tuwan-tuwa na yung tao eh. <laughs> Imagine. Anyways, ano pong number natin, kuya?
Ay, yung po, 0923-5757-418.
Ayun, oh. Salamat po.
Ano bossing? Ha? Eh, sana ayaw mo bilhin eh. Oh. Wala ka sinabing reserve mo. Oh. Nasa...
Ayan.
Ha? Oh.
Wala na, hindi kasi nagdesisyon si kuya kanina eh.
Wala ka sinabi.
Yan. Oo, yan tuloy. <laughs> Anyway, dito tayo. Kuya, salamat ha.
Eh, dito po yun. Salamat. Tingnan mo, salamat.
Dito tayo. Mga pusa ni ano, Kuya Raven. Ayan oh, long time no see, sir. Oh, ayan kaibigan natin yan eh. May chihuahua rin siya oh. Maya-maya natin anuhin at busy. Kaya ano lang natin, i-flex na lang natin ng konti yan oh. Pagdating sa pusa po, pwede rin kayo sa kanya magpunta. Marami siya mga reliable na mga magagandang pusa. Ayan po. Ayan, ano po. May chihuahua rin. Meron pa rito. Oh, mag-iina to. Oh. Mag-iina to. Oh. Yan, oh. Kitang-kita. Oh. Diba? Meron pa sa
Huwag na lahi niya. Exhibition po.
Ayan. Dito muna tayo. Sige lang po. Sige lang. Take your time. Salamat po. Magkano rito, kuya?
200 na lang kuya.
200 isa. Ano yan? Babae, lalaki. 200 na lang isa. Yun, oh. Ano ba lahi nito? Ano lahi nito?
Japanese pet.
Aspin.
Japanese pet.
Ha?
Japanese pet.
Japanese. Pet. Oo, ayan, oh. May number ka, kuya? Ayun, basta punta lang dito sa grotto. Sino hanapin?
Yeah.
Ano pangalan mo, kuya?
Raymond.
O, si Kuya Raymond. O, yan. Salamat po. Oh, mukhang may bumili ng pusa kay kuya, oh. Ayun, oh. Kaway, kaway. Congratulations naman dyan.
Yeah.
Yan, oh. Meron pa tayo rito, mga ano, oh. Flex natin to mga chow chow. Ang dami, oh. 2, 4, 5. May shih tzu pa. Dami, oh. Mabisi si kuya, eh. Huwag na natin abalahin. Pero kung gusto nyo po, meron kayong mga kursunadahan, pwede kayo pumunta rito personal. May busy lang po kayo, hindi natin abalahin na si kuya. Ano po? Pero regular po yan dito na seller sa Grotto Pet Market. Yan. Salamat po. Dito naman tayo. Mga ibon ni Kuya Joel.
Wala yata si Kuya Joel. Flex na lang natin. Ito yung mga parakeets niya. Ito yung kanyang mga African lovebirds. Dami, oh. Yan si Kuya Joel, nung araw pa po, nagsisimula pa lang po akong mag ibon. Nakikita ko na siya nagbebenta ng mga parakeets, African lovebirds, yan, mga finches. May golden sa rito, kung tawagin sa sapit-sapit. Hindi ko pa na-try mag-breed po nito, mag-alaga ng golden. Although gusto ko siya. Kaya lang medyo, kaya yata sa mahal kasi medyo delicate yata siyang alagaan kumpara sa mga African lovebirds. Ito ay Alps 2 kung tawagin, ito yung Alps 1. Mas malalaki Alps 1. Tingnan niyo yung mukha pati iba. Kasi yung Alps 2 ay eye ring. Yung gilid ng talukap ng mata, may ano, may bilog, may parang ring. Ayan, oh. Ayan, kita nyo? Yung Alps 1, wala siyang ganong kakapal na eye ring. Ayan. Pero pareho sila na mga African lovebirds. Ah, ito pala si Kuya Joel. Hindi ko alam kung saan nanggaling. Ayan, may mga buyer si Kuya Joel. Oh. Napakasipag po ng taong to. Alam niyo po, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Bukod kay Sir Adrian, nagra-rider din po siya. So pag hindi available po ang ibang riders, marami tayong options dito. Kung nandito nga po sila ride and roll, pwede rin sila mag-rider. Pet trans po ibig sabihin. Tapos ito kila Sir Brian, kay Sir Ace. May siya siya rito Bengal, eh, no? Ganda, oh. Kuya Ace, magkano yung Bengal mo?
Ayan. Bengal natin niya, bigay ko na lang dyan ng 10.5.
Magkano?
10.5 na lang po.
10.5, lalaki, babae.
Lalaki po.
Ilang buwan to, kuya?
3 months.
3 months?
Opo.
Wow, ganun. Pogi, oh. Kasi pogi ni Kuya Ace, oh. Yes. Ito ay mga Persian.
Persian cat po. Persian cat po natin, 5.5 na lang po. Lahat yan babae.
5'5". Lahat babae.
Opo.
Ito, Persian din.
Ito po, kaliko.
Kaliko Persian. Etong isang to,
Ito po, triple coat po yung Persian.
Persian. Babae rin. Ano yung, ba't ganun ang kulay ng tubig?
Hindi, may halo lang po na vitamin po.
Ah, may halong vitamins.
Ito po, British Shorthair po.
Ano bang vitamins yun? Baka naman pwede mo share sa akin para naman.
Exhibit lang po.
Ah, LCB. Ay, pwede na gano'n? Opo. Inumin na nila yun? Ah, hindi ko alam yun, ha. Gagawin ko nga yan.
Mahirap po pag diretso ano sa kanila eh.
Oo, ah. So, pagka ano, iniinom nila?
Lumalaban. Opo.
O, sa umpisa, medyo pwedeng sa umpisa ayaw pa.
Hindi, inumin po kasi medyo matamis din eh.
Ah, automatic yun.
Opo.
Ah, sige, sige, gagawin ko rin yan. Yung sa akin kasi ginagawa ko usually ano eh, syringe eh. Eh, medyo Nagpapambuno. <laughs> Hindi naman nagpapambuno, expression ko lang yon. Kumbaga, umaayaw eh, umaayaw yung pusa. Ano po, ayun, maganda yung nabigay mo sa idea ah. Oh, meron ka rito pang mga ano ah, malalaking, ano ba to?
Ah, yung adult na po. Ito po, 1 year na to mahigit eh.
Ano ba ito, sir?
Pomeranian po, box type.
Pomeranian. Magkano yan?
Dito po, bigay ko na dito ng 4-5.
4.5. Etong poodle,
Poodle natin niya, 3-5 na lang tayo dyan.
3.5.
3-5 na lang po.
Ah, mura. Babae, lalaki.
Lalaki po.
Lalaki, eto.
Ayan po, 3-5 na lang din po.
3.5 na lang din.
2 years na po na Pomeranian.
Ilang taon?
2 years po.
2 years old. Oh, grabe. Oh, nako. Oh, ayan, ayan, ayan.
Ayan po, mga pom chow natin, Pomeranian chow chow natin.
Okay.
4,000 naman po.
4,000 na isa. Pomeranian Chow Chow. Ayan, oh. Gaganda, oh. Ayan, sir, yan.
Ito po, yung pom natin na to, 6'5 na lang po.
6.5 na lang isa.
Opo.
Magkapatid yun.
Opo.
Tsaka ito. Okay, ito.
Parehas po sila lalaki. Yan po, ano po yan, lalaki din po. 6'5 din po. Ayan po, 5'5 po. Ah, Persian cat po.
Eh, yung Shih Tzu mo, kuya. Magkano doon?
Dito po natin, 4'5 po.
4.5 ang isa.
Babae po.
Ayan, ayan, ayan. Triple coat.
Ito po, lalaki po.
Kargahin mo, kargahin mo.
Ito, lalaki po natin, nag-iisa lang.
Lalaki, ang ganda nito. Magkano dyan, kuya?
Dito po, 5'5 po.
5.5, lalaki. Ilan buwan na to?
3 months po.
3, ang laki ah, ang ganda. Pogi oh. Parang si Kuya Ace lang oh. Ayan oh, 3.5. 5.5.
5'5 po.
5, sorry. 3.5 tuloy, 5.5.
Abono po tayo.
Baka mag-abono. Nako, lagot tayo kay Sir Brian. Peace! Sorry, guys. Sorry, Sir Brian. Yan. Anyways po, salamat na marami. Ano pala number natin, sir?
Number po natin, 09811958-279.
Yan. Salamat po. Meron din pala silang pwesto sa Arranque.
Opo.
Oh, kung hindi nyo sila abutan dito, pwede kayo pumunta Arranque. Makikita niyo si Kuya Ace doon, ha? Ay, si Nanay, oh. Si Nanay, bumibili. Oh. Siyempre po, hindi natin makakalimutan itong mga nagkagandahang mga bully rito. Ang pinakagusto ko dito, kahit saan pumunta yung amo, may sumusunod dito bodyguard. Ayan, oh. Naka-off leash. Ito, linggo-linggong ginawa ng Diyos, nakikita ko to eh. Ito, pinakamatigas sa Bocaue, tsaka sa ano, sa Grotto. Ayan. Huwag kayo magbibiro dito. Oh.
Masama loob na.
<laughs> Oh, eh, hindi. Magbibiro lang naman ako dun eh. Ikaw naman, nagalit ka na sa akin. Ano pangalan mo? Ikaw talaga, sinisingahan mo pa. <laughs> Magkano dito, bossing?
15 lang yan.
15. O, yan, oh. Alam ba to? Babae. Ilan po na to, sir?
Ano, 8 months.
8 months. 15,000. Bully. Eto hindi for sale.
14 months. For sale na rin. Basta tamang presyo lang.
Yon, for sale. Tamang presyo. Siyempre, pag tamang presyo nito, eh dito kayo magtatanong kay boss.
25.
Diba?
Sa John John Dollar.
John John Dollar. Pero, more or less, magkano ba, sir?
25.
25K. Proven na, no?
Di pa. Di pa siya nag-anak.
Di pa? Oh, ang galing mo. Ano ba to?
Ano exotic?
Nano-exotic, oh.
Kisses, kisses.
Anong age na nito? Anong ilang taon na?
15 months.
15 months.
Ah, 15 months. Oh, sorry, sorry. 25K. Pero siyempre, di ba? Tanong lang kayo kay Kuya John John. Ayan, meron sila rito.
Ay, bully natin.
Makikiraan po.
Sige po.
Pasensya na po. Meron pa sila rito isa lalaki, oh. Ito, machong macho to, oh.
Ocholo? Ocholo? Ocholo?
Jolo.
Uy, may pangalan, oh. Ang pogi nito. Alam niyo kung na aircraft to, lalong angas sa mukha nito, no? Laki, oh.
Wala, pangalaga talaga.
Lalaki na pa niya.
Grabe, oh.
Isang kamay ko na.
Ayan, si Cholo naman, 35,000.
35,000. May papel siya.
No paper siya, pero madali lang papel.
Madali lang magkapapel.
Quality na lang, sa quality.
Ito, hindi ako magdududa kasi kita niyo yung kutis niya, oh, yung balat niya. Ang kinis, tapos yung katawan talagang proportion, di ba? Ito, 35,000, papel pwede.
Cholo?
Pwede mapapilan ni Kuya John.
Pwede, pwede. Pwede ko na isama yung papel doon sa 35. Sagot ko na yun.
Pwede na, ay, grabe, hanep.
Pwede na rin, sagot na rin yung deliver.
Ay, grabe, oh.
Lahat ng pabor, bibigay ko sa inyo.
Ah, taga saan nga ba tayo, Kuya?
Balagtas lang ako, balagtas.
Balagtas, Bulacan. Oh, ayan.
Bibigay ko rin yung number ko mamaya kay Kuya Keeper.
Ayan. Pero hindi ako kasama sa ipamimigay, ha.
Oo, oh, walang problema. Ay, hindi. Hindi nga talaga siya kasama.
<laughs> Joke lang, joke lang.
Siya na lang nag-vlog.
<laughs> Joke lang, yan, joke lang. Eto, <laughs> natawa si ate.
Papadental.
Eto, Corgi.
Ayan.
Naalala ko to, tatlo yata dati to eh.
Corgi. Wala, nakuha na.
Uy, salamat naman sa Diyos.
Cardigan na Corgi.
Cardigan Corgi. Magkano yan, kuya?
Di 18,000 na lang.
18,000.
Babae.
Lalaki ba ito babae?
6 months.
Ano, 18K na lang, oh.
Brindle.
Brindle. Nego pa ba to kung sakali?
Lego pa. May bawas pa yan.
Grabe ito, hinahimas ko. Oh. Lapad talaga, oh.
Meron pa tayo ng babae.
Ito pa isa. Excuse me po, madam. Babae, oh.
Lilac tan.
Lilac tar. Oh, nakadila. Inaantok.
Bigay ko lang 25.
25K.
Ayos na.
Anong classification niya?
Bakit yan back to back? Babae.
Bakit back to back?
1 year mahigit.
1 year may get. Proof.
No papers din.
Oh.
Kasama na rin natin papers. Pag gusto nyo.
Ano ba to?
Di pa.
Proven na, hindi pa? Hindi pa rin.
Dalagang dalaga. Mga dalaga yan.
Virgin pa to.
Naglalandi, kaya ganyan ang ano, postura eh.
Oh.
Sa baga sa babae, pag naglalandi, malata.
Pag sinama pala kay Pogi, tapos na.
Ay sigurado, yari yan. Tapos na buhay niya.
<laughs> Teka na pala, ano bang kategory nito, bossing?
Kaya bakit exotic lang?
Bakit exotic? Ang laki, oh. Ang ganda. Ay, naku, sorry naman. Sorry ka naman. Sorry. Opo, ang ganda nito, oh. Ayan, nakadila, oh.
Diba?
Oh.
Now,
Layas. Asong layas.
Off leash yan, off leash.
Ano na yung...
Labas ang dila, oo.
Pero ano,
Unique yun, unique. Kaya walang problema ron. Actually, ano nga yun eh.
tote kasi.
Ayan, oh. Style yan, style. Gayahin ko kaya, bagong trend yan eh.
25 lang po. Pero naka-vlog tayo, 35.
May bawas pa po.
Bagay. Mga dating tandaan yan. Isang milyon, wala ding milyon. Ngayon, wala na. Dumami na nag-aalaga. Dami na po kami.
Bossing, ano po ba number natin?
Yan, 0955-086-2246. John John Dulang yung aking page.
Yun, oh. Oh, direct message lang po kayo. Mabait po kasama natin to.
Tawag lang kayo sa akin. Libre papel. Sa 35 na yun. Libre rin yung deliver sa 35 na yun.
Kahit saan sa Pilipinas.
Oo, kahit saan tayo dito. Lalabanan ko kayo.
Yun, oh. Saan ka pa?
Basta sa tamang usapan lang. Wag lang tayo sobrang layo ah.
Oo, siyempre. Oo, basta yung kaya lang na ano.
Yung ano lang. Kaya lang ng tawid barko.
Oo, yung
Aeroplano, may medyo alanganin tayo ron.
yes. Kumbaga kung ano lang yung ano.
Barko, barko lang tayo.
Tama, tama.
Barko, barko lang.
Ayan. Salamat po, salamat.
Thank you.
Ayan. Pupunta tayo rito maya-mayang konti. Off muna.